Dok, bakit hindi namin maintindihan ang mga nakasulat sa resita ng mga doktor?
Teknik namin yan, Apo, para hindi agad kayo ma-high blood sa laki ng babayaran nyo.
Kaya pala, Dok, lalo lumalala ang sakit ko sa tuwing bibilhin ko na ang gamot na resita nyo.
Style din niya namin, Apo, para mabilis ang balik mo sa akin para magpa-check up ulit.
Dok, nung nagpa-check up ako nakaraan dahil sa sakit ng tiyan, bakit sakit sa ulo ang niresita sa akin?
Para hindi na, Apo, sumakit ulo mo dahil sa sobrang mahal ng gamot na bibilhin mo.
Ano naman, Dok, ang epektibong paraan para laging magmukhang bata?
Araw-arawin ang pagkain ng taba at lechon. Sigurado hindi ka natatanda pag nasa langit ka na.
Dok, lagi na lang sumasakit ang rayuma ko. Paano po mawawala ang sobrang sakit nito?
Kusa lang yan, mawawala po kapag hinahabol ka na ng mga pinagkakautangan mo.
Dok, ano ang mabisang paraan para sa pampalinaw ng mata?
Ugaliin mong tumingin sa mga babaeng magaganda at maikli ang short. Mabilis lilinaw ang mata mo.
Dok, paano mo malalaman kung nasisiraan na ng ulo ang isang tao?
Kapag ang dalawang kamay niya ay laging nasa loob ng bulsa kahit wala namang pera.
Dok, gusto ko sana ipa-check up yung aso ko. Nakagat niya kasi yung chismosa naming kapitbahay.
Dapat nga, Apo, magpasalamat ka sa aso mo.
Nanghihina na kasi yung aso ko, Dok. Ano ang dapat kong gawin?
Kailangan lang niyan, Apo, ipahasa mong mabuti yung pangil para may lakas ulit siya mangagat ng mga chismosa.
Dok, madalas akong inaatake ng epilepsy. Ano ba ang karaniwang sanhi ng ganitong sakit?
Ang ganitong sakit, Apo, kadalasang umatake sa mga taong wala ng pera.
Dok, madalas din po lumabo ang paningin ko.
Normal lang yan, Apo. Lalo na pagbukas mo ng pitaka mo at walang laman, lalabo talaga paningin mo.
Dok, bakit kaya madalas uminit ang ulo ko? High blood yata ako.
Kung puro resibo ng bayarin ang dumarating sa bahay nyo at wala kang pambayad, sigurado high blood nga yan.
Dok, mahina yata resistensya ko. Madalas ako nilalagnat eh.
Nakakapanghina talaga, Apo, ng resistensya pag tambak-tambak na ang utang mo kaya nilalagnat ka.
Minsan, Dok, naging makakalimutin na ako. May lunas po ba dito?
Maganda nga yan, Apo. At least minsan, nakakalimutan mong hirap na hirap ka na sa buhay.
Madalas rin ako, Dok, nakakaramdam ng matinding takot. Yung tipong hindi ko maintindihan kung bakit.
Nangyayari yan, Apo, kapag alam mong may maniningil na naman ng utang mo.
Parang hindi ganun, Dok, eh. Ugali kasi ng Pinoy, pag siningil ng utang, sila pa yung galit at matapang.
Kung sa bagay, Apo, may point ka. Baka nakalimutan mo lang na Pilipino.
Dok, may gamot pa ba para sa mga taong makakapal ang mukha?
Alam mo, Apo, hindi naman kasi sakit yan para gamutin. Talent na kasi ngayon yan ng karamihan.